Yo, Battle of YouTubers, mga idol. Battle of YouTubers, battle between uh, itong si Boy Bagsik at si Gaat Vlogs, mga kaibigan. Ang dami kasi nag-iiyakan nung nakita ko doon. Lalo na yung mga Kangkong Nation. Saan ba kayo nag-iiyakan? Sa inggit? Kasi yung mga idol nyo hindi nakasali. Eh ganun eh, matatalino sila, Boss M G. Pag irrelevant na, hindi na kinukuha. Di ba? Pag laos na, hindi na kinukuha. Eh syempre, di ba, tayo dito mga relevant uh, at uh, mga talagang uh, sikat ngayon. Ang kinukuha, kaya ngayon, suntukan ng mga sikat. Kapag wala ka dyan, ibig sabihin, di ba, hindi ka sikat. Oh, ganun lamang yon. Ngayon, sa marami nagtatanong, bakit ako daw mag uh, referee, uh, ano daw mangyayari, ito ba ipalabas na naman? Wala po kaming pakialam sa opinion ninyo. Keep on commenting, sabihin nyo kung anong gusto nyo sabihin, wala kaming pakialam. Di ba? Eh, ikaw, Boy Bagsik, ito lang sasabihin ko sa'yo. Ayusin mo ha, ayusin mo. Kasi syempre, uh, gusto ko makita nung action talaga. Uh, action talaga. Kasi ganun akong klase ng referee. Kaya nga may stripe-stripe yung sinuot ko ngayon. Di ba yung referee, may mga stripe-stripe yung damit. Ayoko makita ng, uh, ng action na malamya. Ha? Ayoko ng mga pormahan. Gusto ko tuloy-tuloy yung action. Pati ikaw sa'yo, ano, si Gata Vlog, ano yun? Si Ga, Ga, Gaat Vlogs. Okay? Ayoko ng may dull moments, ha? Gusto ko tuloy-tuloy yung salpukan. Alright? Kapag may hindi ako nagustuhan dyan, kahit katiting lang, hindi ko nagustuhan yung, yung pagmumukha nyo, yung galaw nyo, point deduction kagad. Okay? And you better be respectful, ha? Ha? Siyempre, ako yung referee dun, eh. Oh, di ba kailangan susundin nyo ako? It's my rules. Di ba? Kaya nga ako nilagay ni Boss M G dyan, eh. Di ba? Kasi kailangan ko kayong ano, kailangan ko kayong dalihin, kayong dalawa. Naintindihan nyo ba? Okay? At kailangan nyo tandaan, di ba? Ako ang ipaprioritize dito. Kayong dalawa, palamuti lang kayo, ha? Lagi nyo tatandaan. Ito na yung kumbaga parang ano natin, rules meeting na natin to. Dito ko na dinadaan, ha? Panoorin nyo na lang. Okay? Eh syempre, i-remind ko uli kayo sa araw ng laban. So, syempre, yan, alam ko, may beef yata kayong dalawa. Hindi ko alam. O yung team ni Boy Tapang versus team nitong si Boy Ungas. Hindi ko alam kung anong, anong pinagawain ninyo. Well, anyway, di ba? Uh, again, wala akong pakialam. Nandyan ako for business lang, no? Uh, Boss M G named uh, a good price. Kaya tayo nandyan. Di ba? Kaya tayo, uh, nandyan tayo, si SilverVoice T V. Ayan. And kayo mga haters kayo, di ba? Lunukin nyo yan. Namnamin nyo yung sakit, yung puot. Ipakita nyo kung gaano kayo napupuot. Bakit? Oh, eh kasi, di ba? Yung mga gusto nyo makita dyan na mga iniidolo nyo, real talk, ito real talk, laos na yan eh. Laos na sila, hindi kailangan ni Boss M G ng mga laos. Natang, may, may, may sumisigaw doon, may, ano, may kumakanta. Hindi kailangan ni Boss M G ng mga laos. Kaya nga, di ba, kami-kami ang nandyan kasi suntukan ng mga sikat yan. Naintindihan nyo? At ito pa, yung mga organisasyon, mga, mga, mga liga na pilit kaming ginagaya.
Watch how it's done properly. Naintindihan nyo? Pilit eh. Pilit, Brad. Pilit eh. Di ba masyadong halata na scripted, masyadong halata na for the sake of hype eh ginagawa nyo. Sino bang naunang gumawa niyan? Boss M G. Di ba? Battle of YouTubers. Di ba? Yun ang, yun ang pioneer dyan. Mag, bakit ayaw nyo umano ng sarili ninyo? Di ba? Gumawa kayo ng, ng, uh, ng paraan para makilala kayo na hype nyo naman, di ba? Yung mga ibang nasa Battle of YouTubers family, nandyan na kayo. Good, good for you. Diyan na lang kayo. Hindi namin kayo kailangan dito. Di ba? Kasi again, dito, mga sikat. Okay, kapag feeling mo, di ba, one time, big time ka lang, hindi ka na, hindi ka na, <laughs> hindi long term ang, ang uh, thinking mo, eh, diyan ka na, di ba? So, yun lang. Ngayon, di ba, kasi si Boss M G, ayaw niya ng mga ginagaya, ayaw niya ng ginagaya siya, di ba? Careful. Di ba? Kaya ngayon, mga kaibigan, di ba, manood na naman kayo kung paano ito gawin, di ba, ng mga lehitimo at ng mga tunay na sikat. Siyempre, main event ngayong season na ito, abangan nyo, Boy Tapang, Boy Ungas. Nagiinit na salpukan niya. At siyempre, abangan nyo yung magre-referee sa laban ng Boy Bagsik at Gaat Vlogs. Dahil, mga kaibigan, di ba, ako mahigpit akong referee. Kaya siyempre, nasa industriya tayo ng boxing, di ba? Ang mga karabing elbow natin, mga colleague natin, mga nasa lehitimong, uh, di ba? Nasa lehitimo sa larangan na ito. Eh, expect nyo na hindi basta-basta ang magiging pagre-referee natin yan. Di ba? So, ayusin niyo, mag-ensayo kayo maigi. Ayoko makitang hihingalin ka, Boy Bagsik. Patunayan mo sa akin, hindi ka napapagod. Ayoko makita na kahit isang segundong hindi ka susuntok. Pagkaring pa lang ng bell, kailangan sumusuntok. Kapag hindi ka sumusuntok, point deduction ka kagad yan pag nagpahinga ka, ha? Okay, so yun lang. Uh, paalam na muna ako. At uh, abangan nyo din yung uh, may ginagawa din na pa-amateur itong si uh, itong si Boss Rendon. Nakatulong namin dyan ang Payantog at si uh, Lodi Glenn ng Glenford Fitness Boxing Gym. Abangan nyo, ha? So, yun lang mga kaibigan. Uh, exciting events ang paparating at uh, tumabi-tabi kayo. Kami naman. Mm.